Hello, magandang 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 umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga boss. Sa mga ginigiliw ko pong mga taga-subaybay ng aking mga video, uh, sana uh, nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng karamdaman. At dito po sa video ito mga kapatid, mga boss, ay ituturo ko ang paggupit ng undercut sapagkat uh, kailangan mag-ingat tayo dito dahil Uh, sensitive ang ating sensitive po yung ating modelo sapagkat siya po ay siya po ay babae. Uh, dito po ay ginuguhitan ko po. Kailangan po alalay po ang pagguhit dito sa kanyang mga gilid sapagkat uh, malambot lamang ang uh, skin ng mga ating kababaihan. Po tayo dito, huwag masyadong madiin ang paggamit ng labaha. Huwag masyadong madiin ang paghawak ng ulo ng ating modelo sapagkat uh, kailangan natin siyang uh, pahalagahan o ingatan mga kapatid, mga boss. At uh, para siya ay babalik-balik. Ngayon, ngayon naman po, nandito po ako sa gawing kanan na kung saan ay ginuguhitan ko po dahil yan po talaga ang request ng ating modelo mga boss, mga kapatid. At ngayon naman po ay inaihitan ko sa kabilang uh, patilya sapagkat uh, yan ang ating uh, gusto ng ating modelo. Uh, sa akin pong mga kapatid, sa akin pong mga taga-subaybay, sana lagi niyo pong susubaybayan itong aking mga video na to. Maraming maraming salamat po. Walang sawang pagpapasalamat po sa inyo sapagkat kung hindi dahil sa inyo mga boss, mga kapatid, ay hindi ko mararating ang mga ang aking uh, isang libong, mag-iisang libo na po ako, ninety po na nine hundred ninety-three subscriber na po mga kapatid. Bago pa lamang po ako sa aking mga sa aking pagbablog. Sana po eh uh, dumating ang panahon na mamonitor mga boss, mga kapatid. At dito naman po ay finishing ko na po ang aking gagawin mga boss. Kailangan po alalay lamang, alalay sapagkat uh, hindi naman tayo nagmam. Finishing na po ako dito mga boss, mga kapatid. Sapagkat uh, meron pang nag, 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 naghihintay sa akin na apat pang kliyente. Uh, ito na. Ang kapal ng buhok ni ate.
Wow. Maganda po ang aking modelo mga boss, mga kapatid. At dito naman po ako mga boss, mga kapatid, sa gawing, gawing likuran, na kung saan naman po ay request ng ating modelo na pantay na lamang yung kanyang likod at wag na pong babawasan yung kapal sapagkat uh, yun ang kanyang ibig na mangyari sa kanyang buhok. Kailangan po mga kapatid, mga boss, ang ating modelo lagi ang ating nasusunod o ang ating mga customer ang laging nasusunod mga boss, sapagkat tayo ay tauhan lamang, tayo ay manggagawa lamang. So lahat po ng pumapasok sa barbershop, sa ating parlor ay kailangan sila po ang nasusunod, hindi po tayo ang nasusunod. Ulitin ko mga boss, hindi po tayo sunod mga boss, mga kapatid. Kasi customer ay dapat laging nasusunod. At mga kapatid, hanggang dito na lamang po ang video ito. Sana huwag niyo pong kakalimutang mag-like, share, and subscribe.